Kiritaan kita sa kasal niya next year pa.
Kaya nga ni, ano man daw yan si Alwin.
Pakidali ng kasal.
Baka day kita o imbitahan ni Alwin.
Baka siya.
Darahon lang kung ano sa subjects ko pang ba't yung aking lapi.
Salamat ka maali ka mabot ako.
Ma'am, uyan na date of admission baga sa S F ten? Dun sa ano, sticker.
Nag-send. Alam mo kahapon pa yan.
Charger niya yan dun sa lapel. Let's check. English lang.
Ah, an English song.
Bawal ang Tagalog song. Ma'am P, hindi ikaw yan. Lunch break na. Say to my vlog.
Uy.
Nagpaparaano ka na naman.
College.
Pag nailing siya ni Sir Alvin, nagapuso-puso ang ano, mata. So, pang winter baga, ma'am? Pasali ka daw po, ma'am.
Let's go, ma'am!
Tingnan niyo, oh, ang ganda ng gawa ni Felicity, oh. Bye, Ma'am Pia. Mag-iingat ka. Bye, everyone! Ma'am Lalaine, say hi to my vlog.